Mo. Ibang
Hoy, birata ka jud ka na ko. Saan na po imong trip diya?
Lessons from Dad and Mom.
Nabuang bang. Kani mong kibido gabi inan. Labad ka bang?
Creamer of up to 14 days Love the long
Gabi ina na magkibido mo kag nay gamay. Unsa ka na overdose ka? Ang kawar gud oh.
Gwapa ko.
Pagwapa si mong mata, makapagwapa din ang alcohol og petroleum.
Oh.
Ni, pilingon. Ako si ana oy. Uli, ibuno na sayo. Ibuno na na sa imong agtang. Unsa man ihipos na kay mga una ta?
Ano?
Ha?
Ba?
Agnaw bidor ka piling.
Ay, nakalimot na.
Nako, guba na.
Ay, guba?
No mo no, number 28 because it's my birthday. Yes.
Uli.
Kana. Oh, mo gani uli na.
My ex and Y's.
Be, tanaw ko yung pilok be. Di basta-basta pilok ng bata eh. Itarong na kay nag-abli na sa repron tagak ng petroleum ni Moron. Ingon na. Na. Yara na butang. Kuha to idaplin na tong kuan, idaplin. Ikaw dito butang.
Aray, atras.
Sige na.
Namiss mo agad ako?
Oo eh. Sabihan mo muna ako dito.
Gagamitin mo ang
Atras Power.